Hello guys, kumusta? Ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano ako magpresyo ng lahat ng aking mga sigarilyo. Kung magkano ang per rim, per kaha, per stick, no? At kung magkano ang puhunan. Kaya yun ang ibabahagi ko for today's video guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Disclaimer lang guys, ito ay base lang dito sa aking tindahan kung paano ako magpresyo. Kailangan i-consider mo kasi kung nagre-rent ba or nagbabayad tayo ng tax. Kaya ganito ako magpresyo, no? Kaya di ko masasabi kung mas mahal sa akin. So, kanya-kanya naman kasi tayo ng pagpa-price kung magkano ang ipatong natin, no? Pero ako guys, ganito ako magpatong ng mga presyo kung magkano ba ang aking tinutubo, no? Kaya gusto ko lang ibahagi para doon sa mga baguhan pa lang mag-sari-sari store, no? Para magka-idea, no? At ganito nga yung mga presyo ko guys. Umpisa natin dito sa GTI. Kasi itong cigarette ko guys, dalawang ahente ko dito, no? GTI saka PMFTC. So, umpisa natin kay GTI guys. Sa GTI guys ay tatlong klaseng cigarettes lang ang aking in-order sa kanila, no? Kasi ito lang naman ang hanap ng aking mga customer. Kaya ito lang yung in-order ko sa kanila, no? So, dito tayo mag-umpisa sa Mighty guys, kung magkano ang bintahan ko nito. Ang per piece nito na bintahan ko guys ay 8 isa. So, ang puhunan niya ay 6.28. So, may tutubuin tayo ng 1.7, no, bawat isa. Di kasi kaya ng 7 guys na ibenta natin kasi parang Halos wala pa sa piso ang tutubuin, no? Lalo na nagbabayad tayo ng pwesto, kaya di talaga kaya yun kasi malulugi na tayo, no? Kasi kanya-kanya naman tayo kung magkano ang ipatong natin, no? At ito nga ang bentahan ko dito guys ay 8. So pag may bumibili ng 5, 40 ang 5 piraso at same price lang naman pag kalahati. Kasi karamihan naman dito sa mga customer ko ay per stick lang ang binibili nila, no? Isa-isa lang. So 8 ang isa bentahan ko dito guys. Kaya may tutubuin tayo ng 1.7 bawat isa, no? At ang kagandahan pa dito guys, pag mayroon kang ahente, pwede kang mag-credit sa kanila, no? Kaya yun, mapaikot mo pa yung pera mo at kailangan natin din maibenta to sa loob ng 2 linggo, no? Kasi yan, babalik sila para yan, magbayad tayo. Mabayaran natin yung kinuha natin sa kanila. Kasi pag pumunta sila, ang binayaran natin ay yung dati natin kinuha. So, yan, nagki-credit tayo ulit, no? Ganun lang. Kaya yun ang kagandahan pag meron kang ahente, no? Malaking tulong po talaga. So, dito naman tayo guys sa Winston, no? Ang bintahan ko naman dito ay 9. Ang puhunan niya ng isang rim ay 1,440. So, 144 yung isang kaha ang puhunan. So, ang benta ko naman sa kanya kasi per stick lang naman ang bili ng mga, paisa-isa lang naman bibili sa akin ang aking mga customer. 9 ang isa, kaya may tutubuin tayo ng 1.80, no? Piso mahigit lang din naman, no? Ganyan ang ating tubo sa ating yosi, no? Kasi yung iba, inuutang pa. Yan ang presyo ko guys, 9 ang isa dito sa Winston. Kahit hindi siya masyado guys, may iba isa-isa lang naghanap dito sa akin sa Winston, no? Hindi siya masyado at saka itong Mighty. Pero nagtindal pa rin ako kasi mayroon pa rin naman naghanap pa isa-isa. Dito guys sa Camel, dati wala akong tinda, so marami na kasi naghanap sa akin dito. Kaya naman ito, nagtinda na tayo. Mabenta na kasi ito ngayon sa atin, no? Ang bintahan ko naman dito guys ngayon ay 7. Ang puhunan niya ay 1,066. So pupatak siya ng ang puhunan ay 5.33. 7 ang bentahan natin, kaya may tutubuin tayo ng 1.67. Piso-piso lang yung tubo natin. Pero okay lang, at least mabilis naman natin mapaikot, no? Mabilis siya kasi fast moving siya. Mabenta to ngayon guys, no? Kaya yan, minsan may swerte na lang pag may bumili sa atin ng isang kaha, pero minsanan lang may bumibili isang kaha, no? Karamihan ay 5 piraso or kalahating kaha, ganun ang binibili nila sa atin. Yung iba naman ay tinatawaran nila, no, 3.20, ganun. So, pinagbigyan ko na yun. Same price lang naman siya guys. Pag kalahati ang kukunin or isang kaha, no, same price lang ang bentahan natin. So, dito naman tayo guys sa PMFTC. Ito naman yung mga kinuha ko. Mas marami. Mas mabenta kasi sa atin ang PMFTC, no? Kaya yan, marami tayong kinukuha.
Ano, 2, 4, 6, 8, 8, 2, 4, 6, 8 kinds of cigarettes guys ang in-order ko sa PMFTC. Pero sa GTI ay tatlo lang. Mas mabenta kasi sa atin itong PMFTC. Kaya yan. So, dito tayo mag-umpisa guys sa Fortune. Ayan. Hindi nga masyado mabenta sa akin eh, pero kumuha pa rin ako, no. Kasi mayroon pa rin naman naghanap na pa isa-isa. Ang bintahan ko naman dito ay 8. Ang puhunan niya guys ay 1,257. So, ang puhunan natin dito, isang piraso ay pumapatak siya ng 6.28. So, ang bintahan natin ay 8. So, may tutubuin tayo ng 1.70. Ayan. May tutubuin tayo kasi ito naman ay hindi masyado mabenta. Kaya, nag-order lang ako nito ng minsan, isang rem o kaya dalawang kaha, ganun lang. May suki kasi ako na isa dyan na bumibili ng dalawang piraso, isang <laughs> piraso, ganun. No? Kaya yan, nag-order pa rin tayo. At ito naman guys, sa Fortune puti, Fortune White, ay same price lang naman dito sa Fortune Light. Pares lang naman sila ng presyo, 8 pa rin ang isa. So, pag may bumili sa akin ng 5, 40, pag 10 naman ay 80. So, same price lang naman. Pares lang pa rin ang bintahan ko kahit isang kaha, no? Yun ang bintahan ko dito guys sa aking tindahan. Tapos dito naman tayo sa Sister Pearl. Ito mabenta to. Same price lang to sa Camel kanina, no? 1,066 ang puhunan nito per rim. So, mayroon tayong tutubuin na 1.70. Mabenta rin to sa atin. Isa-isa lang naman bumibili yung ating mga customer. At dito naman sa crafted na Marlboro, ito nga lang sa atin. Nag-order ako ng Marlboro na red na crafted. Ito lang. Kasi may customer ako dito na gusto niya talaga itong lasa. Kaya nag-order tayo nito ng dalawang rim. At ang bentahan ko nga nito ay 8. 1,257 ang puhunan nito. Same price lang naman siya sa Fortune guys. Ganun pa rin ang tutubuin natin. 1.70 pag isa-isa, no? Kaya swerte tayo pag may bumili ng isang kaha kasi ayan, nakakabenta kaagad tayo. Dito naman sa Marlboro, apat na klase yung Marlboro natin. Meron tayong Marlboro Red, Marlboro Light, Marlboro Blue, at saka Marlboro Black. Yan. Pero ang mas mabenta sa akin guys ay itong Marlboro Red, no? Pero itong tatlo ay hindi masyado. Pero mayroon pa rin naman pa isa-isa naghanap. So kaya nagtitinda pa rin tayo. Ang bintahan ko naman nito guys sa Marlboro ay 10 isa. Ang puhunan nito, isang rim ay 1,550. So, ang puhunan natin na per piece ay 7.75. Parang 8 na rin siya, no? Equivalent natin. Parang 8 na rin. So, Mayroon tayong tutubuin na 2.25, no? Mas malaki ang ano natin dito sa sigarilyo. 10 yung isa bintahan ko, no? Kasi karamihan kasi inuutang din dito sa ating tindahan. Kaya naman para hindi na masyado masakit kasi minsan yung iba matagal magbayad. Kaya siyempre, pipiliin lang din natin yung pautangin natin kasi ayan. Kasi gusto kagad natin na maibenta to para mayroon tayong maipambayad sa pagbalik nila ng ating ahente, no? Ang balik nila guys ay May 4. Yan, sa May 4, no? Kaya malaki-laki din ang na-credit natin. Sa PMFTC to guys, 25,903. Kaya kailangan natin maibenta to lahat, no? Yung ating kinuha sa kanila. Para yan, makabayad tayo. Kaya yan, mag-iipon tayo. Pero nag-iipon ako guys every week, no? Nag-iipon ako ng, halimbawa pag may nabenta ako ng yosi, no? Iniipon ko yun para pambayad natin doon sa PMFTC. Kasi sa GTI guys, ay hindi ko naman inuutang, no? Kinakas ko na kasi paunti-unti lang naman, per rim lang naman ako kukuha, isang rim ganon, konti lang naman ang binibili ko dito lang sa camera, dalawang rim ganon lang ang kinukuha ko sa GTI. Kaya naman cash lang tayo sa GTI. Sa PMFTC lang tayo nag-credit. Kasi ganon talaga sila, nagpapa-credit talaga sila. Kaya nga natuwa ako dito kasi kahit marami akong kukunin ay okay naman sa kanila, no. Yung siyempre, pero di ko na masyado dinamihan guys kasi dati dinamihan ko, naabutan ako ng expiration, no? Kasi dati kasi nagtaas yung yosi, dinamihan natin ang kuha. So itong Fortune Lights nga, naabutan tayo ng expiration, no? Kaya yun, binalik ko sa kanila at yun, okay naman, papalitan naman nila. Kaya ngayon, hindi na ako masyado nag-order ng ganito guys kasi hindi siya masyado mabenta, no? Kaya tansyado na lang para di tayo maabutan ng expiration. Kaya yun lang guys ang maibahagi ko for today's video, no? Kasi kanya-kanya tayo ng pag-price. So ganito ako mag-price guys sa aking tindahan, no? Kaya yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all. Bye guys!